Thank po, at uh, na-miss ang pa, kaya welcome po talaga. Ang tagal po namin di nag-job. So si X po, uh, mag-release po siya. At, uh, uh, maraming salamat muli sa napakagandang uh, gawain na ito talaga. Alam niyo po, ito ay isang... Uh, Nakatala na naman sa libro ng kasaysayan dito sa ating Musika at sa Zambales, kaya maraming salamat. Ito po ay isang original ulit at uh, tungod din po ito sa ating mga pangaraw-araw na ginagawa. Um, minsan hindi natin napapansin yung ating uh, paligid. Basta yung ulan, ayaw nating dumating, ngayon naman ang init gusto na natin yung <laughs> hindi ba? Uh, minsan pag kinakaka tayong mga insekto, parang uh, nga kakairitan yung pala, pa rin yung natin alam. You <laughs>